Okay, sa mga, hi, sa mga walang M S Office, Word, W P S, pero gustong gumawa sa cellphone. So, halos meron kayong Google Drive. Tama? Ah, sige, punta tayo sa Google Drive. Yan.
R
Gawa ka lang ng new.
X
Ayan yung Google Drive. Google Docs. Lahat may Google Docs. Ayan na siya. Okay? Tapos, halimbawa, um, sundan natin yung format natin. So, hanapin ko muna yung format natin, teaching files. Pero nasa Drive yung format, no? Dito hanapin ko, lectures. Nandito ba? Updates. Tanan, ito. Diba naalala nyo? Ito yung print format para makita kung mas maganda. Yan. So, ang gagawin ko guys, kakopy ko to. Yan. Okay, copy. Tapos punta ako dun sa Google Docs. Saan yung Google Docs kanina? Ito. Uh, preview. Ayan. Paste. Mm, see? Ayan na siya. Oh. Tapos, ang gagawin nyo ay, yan. Enter, enter. Siyempre, edit nyo to, ha? Enter, enter. Kasi may minus yung, ayan, nasa second page na tayo. Ito.
J
Wait. Ayan.
J N
Second page. So, ang una ay, ano yung nakasulat dito? Ay, hindi yan.
U
Ang una ay, essay one.
E four four
Format to. Copy. Vision, mission. Okay. Paste ko lang ito dito. Paste. Ayan. Tapos, upload ko yung picture ng atin.
R
Uh, ipapass. So, plus sign, image, from photos. Pinicture mo yan. Hanapin mo sa photos. Halimbawa, ito siya. Halimbawa, ito, ito yung ato, papel. Ayan. O, yan. Tapos na. O, next. O, next page. Hmm. Anong next page? Ay, nawala. Next page. Punta tayo sa hmm. Ito. Essay two. Copy. O, punta ako dito. Pwedeng gawin. O, ayan. Tapos, upload mo yung picture.
Oh, ayan. Don't forget, i-center mo lang, ha. Ayan, oh. Ayan, tapos na. Sunod-sunod na yan, oh. Oh, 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 oh. Hmm, saan yun? Nawala. Hmm, undo. Hmm. Oh, ayan, tapos. Mahaba siguro. Oh, ayan. Oh. Center. Center natin. Oh, ayan, no? Ito, sobra. Mali, mali. Enter. Yan. Center. Hmm. Hmm. Tapos, oh, tuloy-tuloy na lang yan. Oh. Meron na kayong output, oh. Hanggang matapos yung anim, oh. See? Hmm. O, diba? Cellphone yan. Google Docs. May Google Docs kayo. So, don't forget to use available resources. Hindi kailangan yung laptop. Eh? O, sige. Try nyo.